Yan, malapit na po nating maibenta ang ating mga biik. Sila po ngayon ay sixteen days na mula po sila pinanganak. Magpapadidi muna tayo mga kababoy.
Hoy! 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 Mag-iyog magugtaay nga naman kay di di agad ho, oh.
So dahil nga sixteen days na sila, uh, kung nakikita nyo, nagsisikipan na po sila sa tiyan ng ating uh, Mama Peg. Yan, kasi malalaki na po talaga sila sa uh, lampas na dalawang linggo. Yan, minsan hinihila ko yung tainga ng ating mga biik para po mapagbigyan yung isa pang biik na katabi niya. So madalas talaga nag-aaway po talaga yung mga biik tuwing nagpapadidi. Sa ngayon po, meron na po tayong walo na may-ari nitong ating uh, uh, dose lahat itong ating biik at meron na po tayong uh, dalawang buyer. Yun pong isa kong pinsan, apat yung bibilihin niya. Tapos yung repeat buyer naman natin, uh, dati bumili siya ng tatlo, ngayon apat na yung kukunin niya. So tatlo na lang yung na maiiwan nito at yung isa naman ay uh, sa E I. So sa amin pala, ang uh, E I ay uh, pwede kang magbayad ng cash, uh, two thousand, at pwede rin naman kung gipit ka ay pwede rin naman ang biik. Uh, mas unang pipili yung nag-E I. So pipili niya talaga yung pinakamalaki. So kung uh, ano naman, kung papipiliin ka, kung uh, para sa akin kasi na, naranasan ko na rin na uh, makunan yung aking inahin, kaya mas okay yung idea na biik na lang yung ibabayad. Kasi uh, pag uh, magbayad ka ng two thousand tapos nakunan yung uh, inahin mo, ay wala, quits na yung two thousand. Sa ngayon pala ay yung presyohan ng biik namin dito, uh, yung iba meron daw two eight, meron daw three two, three three, pero sa akin, ha, yung presyo ko talaga ng biik ay three five. So wala na po yung hangyo-hangyo mga kababoy, three five po talaga yung bigay natin sa ating mga biik. So meron na lang tayong tatlong bakante nito. Uh, meron naman talaga tayong mga buyer, kaso uh, hindi pa lang talaga ako nagtatanong-tanong uh, kung sino yung uh, bibili. Uh, kung sino lang yung pupunta dito. Total sixteen days pa lang po naman. Yan, tapos na silang magdidi. Uh, ganito sigla, uh, kalalakas yung ating mga biik. Ayan. So malalaman nyo po kung malulusog talaga yung mga biik pag ganito po yung naglalaro sila. Yung iba naman tulog at yung iba hindi makamubon sa didi. Ayan. Kasi maliit siya. Kulang siguro siya sa uh, Didi. Yan, malalaki na po talaga sila. Pero hindi ko po pa sila pinapakain ng uh, feeds. Kasi hindi pa po ako nakapunta sa bayan, hindi pa po ako nakabili ng uh, feeds. So, usually talaga, nagpapatikim ako, nagpapatry akong kumain sa kanila ng feeds. Uh, ika third week na. Uh, kasi pag ganong mga edad ay uh, uh, unti-unti na yan silang uh, kumakain doon sa feeds ng kanilang uh, mama pig. At yun na yung time ko, pinaka-time ko talaga, simula sa una pa, yung nagpapatikim ako ng feeds. Pag third week na, yung talagang uh, sumasabay nila sa, sumasabay na sila sa kain, na nakakatikim na sila ng feeds ng kanilang mama pig, uh, yun din yung araw na uh, papatikimin ko na sila ng, uh, papatikimin ko na pala sila ng uh, kanilang uh, feeds na para sa uh, kanila, sa mga biik. So sa ngayon, hindi po ko pa rin po sila pinapainom ng tubig. Tsaka ito naman si Olga, fourteen days na po, mula po siya ng ma-E I. So meron na lang tayong one week na antayin sa ika twenty-one days. Doon natin malalaman kung magre-reheat ba siya or hindi. So sana hindi po siya mag-reheat. So ito lang po muna yung update natin mga kababoy. So sixteen days na po yung ating mga biik at meron na po tayong uh, nakabook na bibili ng ating mga biik. Yan. So ito lang po muna yung update. Happy farming po sa lahat.